mga anak, hindi kasalanan ng mga magulang nyo na wala sila sa inyong presence. Kaya nga sila wala eh, para kayo buhayin. So don't make them feel guilty for not being there in your graduation kasi wala ka naman pang-enroll kung hindi siya nag-abroad. Don't make them feel guilty na wala siya sa bawat birthday nyo o ganito-ganitong okasyon. Hindi niya gusto wala siya doon. No, obliga lang siya at mahirap din sa kanyang loob na wala siya. So, pag nagbabakas siya ng inyong magulang, mga anak ng OFW, hindi magulang nyo lang may tungkulin na pasayahin kayo. Tungkulin nyo rin na pasayahin sila. Dahil bawat hotdog, bawat tusino, bawat kanin, bawat ice cream, bawat lollipop na inilalagay nyo sa inyong sikmura ay galing sa pagpapagod na inyong magulang. Hindi yung parang akala mo, malaki pa ang pagkukulang nila. Daddy, wala ka ng birthday kung... O sige, sama-sama tayo sa birthday mo. Huwag kumain. Huwag kang aral Akala naman ng mga pamilya, sa magulang na lang lagi yung burden eh. sa matalang yung tatay nyo, nag-iisa abroad, siya ang naglalaba, siya ang namamalansya, siya ang nagluluto, siya ang kakain, siya maghuhugas ng plato. Pag may lagnat siya, siya din ang naglalagay ng sukang iloko, kung meron man, ano? Sa kanyang noo. At lahat ng pera ay pinapadala sa inyo, pero wala siyang alaga ng asawa, walang alaga ng anak. Tapos pag uwi, siya pa ang manunuyo, parang maliha tayo.